Hmm. Kain ka na. Isang beses na kami magpapakain ngayon dahil magpupurga kami mamayang gabi. Para mamayang hapon wala na silang laman sa butchi, nasa bituka na yung pagkain. Sakto, mamayang gabi alas nuwebe, wala na silang laman sa kanilang guts. Pwede na silang purgahin. Ah, okay. Let's go. Pakainin yung isang to. Oh. Ikaw, na bata ka. Pretty boy. Si Pretty Boy yan. Bakit Pretty Boy? Kasi siya yung Pretty Boy. <laughs>
Inom na. Na.
Tonight is the night. Vermex two. Ang gamit namin ngayon, Vermex two. Ah, sa mga bagong lugon. Ngayon ko pa nagulat, kanina pa ako rito. May gulat ka rin palang nalalaman. Ganito pagpainom mo. Kahit mag-isa ka lang, mapapainom mo yan. Yan. Make sure na nalunok niya. Pinaka-ideal ang alas nuwebe ng gabi. Kasi may time yung gamot na mag-work hanggang sa umaga bago sila kumain. nine to hanggang sa kakain sila ng six or seven ng umaga. nine gabi hanggang umaga. Tapos, umaga na kami nagpapakain para talagang sure na wala nang laman sa butchi at sa bituka yung mga manok.
Doon sa araw na magpapainom, magpapainom ng pamurga, no?
Oo. Oh, let's go to the next.
Kasilaw naman yung ilaw mo.
Tulog ka na. Gabi na. <laughs> Si Macho Guapito naman. Macho Guapito raw ako. Oh. Gamot. Gaganunin. Oh. Make sure na nainom niya.
Maganda magpainom sa cobra, no? Tang, makikita mo kung nandun yung ano, gamot o hindi.
Oh, talagang bumaba talaga si favorite. Nagpapapurga. Alam niya kasi magpupurga. <laughs> Ay, hindi. Mahilig lang itong bumaba pag, pag nila lumalapit ako sa bahay, bahay niya. Bumababa talaga siya. Paggabi. Kala niya papakainin siya. Ang hindi niya alam, purgay lang pala siya. Oh. Kumapong ka na.
We are now in the B B Village. <laughs> Gabi sa B B Village. Pero kung maririnig nyo, may nagkakasiyahan pa kasi maaga pa, alas nuwebe pa lang. Siyempre, bago lumusob sa bahay ng mga brown eggers, magtitingin-tingin muna baka may ahas. Delikado. Yung mga ahas dito, hindi naman ordinaryong ahas. Mga cobra, kaya mahirap na. Ang kasama namin ngayon ay si Judge. Ayun si Judge. Wala si Kobe. Si Kobe mas keen ng senses niya. Pero hindi pa siya nakapatay ng ahas. Si Judge lang kasi si Judge eh visually magaling siya. Eh paggabi nahihirapan din siya. Kasi umaga siya nakakadali ng cobra. So sa aking uh, ayon sa aking pagsisiyasat, wala namang ahas. Kaya on. On sa purgahan. Ang gamit ko ay Vermex nga pala. Ah, Vermex, you know, baka naman.
Baka naman.
<laughs>
Doon niya buding.
Ah, last na si Doña Buding. Kasi nandiyan naman sa labas yan.
Okay.
Wala ko isa. Yan. Hmm.
Paano mo malalaman na isa na dyan na napurgaan, napurgahan mo?
Kailangan alam mo yung pwesto.
<laughs>
<laughs> Huwag kang kukuha na hindi mo alam yung pwesto.
Dapat sunod-sunod.
Kasi magkakamukha sila eh.
Mm-mm.
Dalawa lang hindi magkamukha. Itong light na ito, tsaka yung Baltic. Si Baltic. Halika rito.
Ingay mo.
Si Baltic. Baltic, uminom ka na ng gamot bago matulog.
<laughs>
Para pagising mo ng umaga, masarap na yung gising mo.
Yeah.
Dito na tayo sa mga Brahma. Ang lalaking manok nito.
Kabigat na.
Ang lalaki. Ang lalaki. Tignan mo na. Kasya ba isang pamurga sa inyo? Pakatagda dalawa.
Hmm.
Pangaragulda.
Lalaki. Oh.
Ah.
Hindi na pagkain to. Pamurga to. Pero huwag kang mag-alala.
Bibigay sa'yo yan.
Bibigyan ka rin. Hmm. Huwag kang mag-alala. Oh, ito. Ito na.
Ayun na, oh.
Hmm. Kanina gusto mo. Nga nga.
<laughs>
Hmm.
Last one.
Last one. Labas ko na yung pamurga.
Mm-mm.
Para hawak ko na. Si Jumbo.
Tiyo.
Pinaka-jumbo to eh. Pinakamalaki. Hmm. Relax ka na dyan. Well, al alalaking manok oh. Let's go.
Excuse me.
Sa kabila, si ano na, si...
Titingnan ko sila lahat.
Ha? Si ano na? Doña Buding naman.
Wow.
Last but not the least. Doña Buding. Doña Buding. Ba? Taba si Doña Buding. Bata pa to. Baga, ano lang siya, baby. Hmm. Matuto kang humapon. Yan. Ganyan dapat ang manok. Humahapon. Hindi yung <laughs> natutulog siya sa sahig eh. Huwag ka na bababa. Well, let's go. Isang paki ay nini. Tapos na tayo magpurga. So, ang gagawin na lang natin ay maliligo at matutulog. <laughs> Kwentuhan ng konti, siyempre. Well, ganyan po kami magpurga. Hindi kami magpapakain ng hapon. Umaga lang yung kain para meron silang time para ma-digest nila lahat ng kinain nila hanggang alas nuwebe ng gabi. Kasi kapag nagpurga ka ng maaga, let's say hapon magpupurga ka kasi hindi ka na magpapakain ng hapon, eh kumakain pa yan sa lupa. Nagta- nagkakakahig, tumutuka-tuka. O, siyempre, may laman pa yung butche kahit hindi ka nagpakain ng hapon. So, alas nuwebe ng gabi, sigurado lahat ng tinuka nila ng hapon, nandun na sa dulo ng, uh, na, lumabas na. Kung, kung hindi man, nandun na sa dulo ng bituka. So, pwede ka na magpurga. Uh, eventually, iiipot na nila yung mga nakain nila. Yung pumurga naman yung gagapang sa kanilang sistema hanggang umaga na nandun yung pamurga, pwede na sila kumain ng umaga. O, di ba? Alas nuwebe ng gabi. Yun ay style namin. No? Bahala kayo sa style nyo. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Happy Halloween!
Paalam! Okay.
Halloween yun. <laughs>
Okay.